Okay lang, magparamdam ka sa amin. Yan, yan, yan. Okay lang. Sa E M F ka lang. Gamit ka ng lakas. Sa amin. Sa amin dalawa. Ayan guys. Ayan. Andito siya sa harapan natin ngayon. Nagagulo ba? O umiiyak? Okay. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa area. Sa abandoned house. Fuck.
Ito na namin saglit nga na bahay nila. Ano na kaya meron dito?
Ito guys, dinalaw lang namin to. Pinuntahan namin to kasi ito daw, meron dito nangyaring uh, ano ba yan bro? Nangyari pagpatay bro, no? Tapos nung na ano na, inabandon na nila to. At ang sabi dito sa mga nakakaalam, meron daw ditong umiiyak paggabi. Pinuntahan namin to guys na may liwanag-liwanag pa. Kakagabi pa lang kasi nga. Kuha na E M F bro, nagwala na E M F oh. Kasi nga, ang lugar na to guys ay sobrang tuktok ng bundok. Kaya mahirap to magpag-abot ng gabi. Critical area din to. Ayan o. Dito to sa, nandito. Nagwawala yung E M F guys oh. Tingnan nyo guys. Ayan guys oh. Nagwawala. Kasi ang area na to guys, meron itong namatay. At kada daw dito dumaan yung mga nakakaalam dito, yung mga kalapit lugar dito. Meron daw ditong umiiyak. O sa Bisaya pa guys, pagkasabi na bako ba? Bro, punta natin sa loob bro. Punta natin sa loob. Look out ka muna sa labas bro, ako sa loob ha.
Oo.
Okay. Nilabod bro. Tingnan natin baka may ahas. Kasi matagal na rin itong abandon, di ba? Silip-silip muna. Baka may ahas bro. Inaanay na yung bahay ba eh. Nakapadlock. Uy, bukas bro. Hindi nakapadlock, inanon lang. Pinatong lang. So ibalik lang namin mamaya guys. Kasi sinasabi talaga na dito na mayroon nang nagagulo ba o umiiyak. Okay. Uy, hala, yan. Bro, ikaw yan?
Ah?
Ikaw yan?
Oo.
Oh. Kala ko naman ano. Ang dami pang gamit nito guys. So pasukin natin guys.
Ayun, mga
May mga gamit pa dito bro.
ganda ng katre nila.
So makikiramdam tayo dito guys. Yung E M F mo bro.
Dito.
Ano yun mo? May pahiram. Nandito ba ngayon? Ay, nandito bro.
Dito siya.
Nandito ba ngayon yung bako? Patong yung umiiyak. Ayan bro, nandito siya bro. Nandito siya sa katre, sa kama. Okay lang, magparamdam ka sa amin. Ayan, yan, yan. Okay lang. Sa E M F ka lang. Gamit ka ng lakas. Sa amin. Sa amin dalawa. Ayan guys. Ayan. Andito siya sa harapan natin ngayon. Magandang gabi sa iyo at salamat sa pagpapailaw mo ng E M F na nandito ka. So yun guys, ito yung papatunay guys na talagang nag-i-exist sila dito sa mundong to. Hindi lang to haka-haka or gawa-gawa ng kwento sa mga kapitbahay na dito bro.
Mm-mm.
Nandito talaga sila. Okay? Nandito talaga sila bro.
Grabe lakas ng init.
So, ilalapag ko to dito itong E M F. Patuloy mo lang po lapitan at ayan bro. Ayan bro. Nilalapag natin bro.
Grabe oh.
Pero patuloy siya sa pag ilaw.
Ilaw.
So nandito siya sa harap.
Makuha siya. Oh, grabe lakas oh.
Okay oh. Ayan bro.
Oh, na na.
Salamat po ng marami. Kami po ang mga ghost hunter po ng Pilipinas at kami po ang nag nag uh, lilibot dito sa mga kabundukan ng Mindanao. Uh, hindi po kami kaaway ninyo, hindi po kami masamang tao. Kami lang po ay naghahanap ng evidence na nandito kayo, nag-exist pa rin kayo sa mundong to. Salamat ng marami. So yun guys.
Grabe.
Okay.
Nandiyan na siya sa tabi, idol oh. Ayan, ayan oh.
Okay. Ha? Ayan pa rin siya. Dito.
Ayan, lakas.
Nandito siya sa harap natin.
Diyan siya nakaupo.
Okay. Nawala siya bro.
Wala.
Nawala siya. Sa ilalim. Sa ilalim. Ayan, dito, dito, dito. Okay lang, huwag ka matakot sa amin ha. Kami ay mga mababait at Hindi kami mananakit sa'yo. Okay? At bago kami aalis dito ay iwanan ka namin ng dasal. Pero magdasal tayo bro, off cam lang ha.
Oo.
So ayun. So ayun guys, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Kami ni Bro Joseph ay <clears throat> iiwanan namin sila ng dasal dito. Pero i-off cam lang namin para kami lang yung makipag-usap sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa mga taong nag nagpaabot sa aming mensahe na madalaw namin tong lugar na to kasi may nagbako daw dito. At nandito nga kami. Kaya patuloy lang kayong mag-P M sa amin guys at mag-comment sa mga pupuntahan pa namin lugar at sa mga lugar nyo na talagang napaka-confirm. Kaya mag-pray kami ni Bro Joseph dito para makatawid na yung uh, spirits na nandito ngayon sa pamamahay na to. Maraming salamat sa inyo guys. Salamat. Thank you. Tara bro, mag-pray tayo. Bye.